Opo kayo. Anong maipapaglingkod ko sa iyo, Beth?
Salamat po. Tita, pasensya na talaga sa istorbo, ha? Pero di ba ho meron kayong asawa at anak na namatay?
Kailangan ako ng pamilya ko.
Kami ni Miranda ang pamilya mo, hindi ako papayag!
Criselda! Criselda!
Miranda? Miranda?
Kung okay lang po sana, hingin ko yung mga pangalan nila. Gumagawa kasi kami ni ate ng records ng mga taong nakilala nila mama at papa. Alam niyo na, ngayon lang kasi kami nagkasama ni ate. Gusto sana namin mag-reconnect ng mga alaala namin kay mama at papa.
Beth, alam mo namang masakit sa akin na alalahanin pa ang mga nakaraan. Kung kinakailangan nyo ng pangalan, nasa pangalan naman ng kumpanya ko ang pangalan ng anak ko.
Chris Mira. Kayo po yung Criselda.
Oo.
Siyang Mira.
Miranda. Miranda ang pangalan ng anak ko. 6 na taon siya nung pinatay siya.
Pinatay ho siya? Sino gumawa sa kanya nun? Nakakulong na ba yung gumawa sa kanya nun?
Yan nga ang masakit sa akin. Ang dami-dami kong pera pero hindi ko mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng anak ko. Pero huwag ka mag-alala, Beth. Malapit nang dumating ang araw na yon.
Tita?
Sabi ko naman sa'yo, huwag na natin pag-usapan yan eh. Yun ba talaga ang pinunta nyo dito? Gusto nyo ipasyal ko na lang kayo sa paggawaan ko ng bag?
Ah, tita, siguro sa ibang araw na lang ho. Pasensya na talaga sa istorbo ha. Pero may trabaho din po kami.
Oh, sige, sige.
Salamat po, tita.
Okay, mag-iingat kayo.
Salamat po.
Salamat po.